Ayan guys, andito na naman po tayo. Magandang umaga po sa inyo. Ay, tanghali na po pala. Ayan. Ito po ay ayan, mainit na Miyerkules na naman sa inyo dyan guys. And yan, tinan nyo naman guys, ang ulap. Grabe. Asul na asul ang ulap ngayon. Wala ka na namang makitang puti ang ulap ngayon. Tinan nyo naman. Kung hindi ka pa pupunta dito sa mga puno-puno. Yan. Dito malilim. Pero ang ano dito, ang mahirap dito, malilim nga rito guys, pero maalikabok naman. Tingnan nyo naman. Sobrang alikabok. Kung maglalagay ako ng mga duyan dito, wala. Maaalikabukan ako. <laughs> Magpopolvo ka ng alikabok. Ayan. Tingnan nyo naman. Hindi pa rin tapos guys itong kulungan ng baboy. Ayan. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan. Pakipanood na po ang aking mga short video. Thank you.